Nakakita ang isang lalaki ng inaakala niyang isang totoong sirena, kaya naman agad niya itong dinala sa kanilang bahay. Pero 6 na oras ang makalipas ay laking gulat niya sa kanyang nadiskubre. Papa, ibig sabihin po yung mga sirena, meron po silang mga buntot na parang sa mga isda. E paano po sila nakakatayo sa lupa kapag ayaw na po nila sa dagat? Buong kuryosidad na tanong ng batang si Ian sa kanyang tatay. Anak, hindi sila nakakatayo sa lupa. Lagi lang silang lumalangoy sa dagat. Tapos may mga hasang din sila para makahinga sila sa ilalim ng tubig, parang mga isda. Ang pinag-uusapan na naman ng mag-amang ito ay ang paboritong istorya ng batang si Ian. Ito ay ang istorya tungkol sa buhay ng mga sirena, kung saan dahil lagi niya itong napapanood sa pelikula ay gusto niya laging makarinig at makaalam ng mga istorya tungkol sa mga sirena dahil sobra siyang nasisiyahan kapag naiisip niya na may mga nilalang na kalahating tao at kalahating isda. Noong mga panahon na ito ay nasa 6 na taong gulang pa lamang si Ian, kaya naman lagi lamang sinasakyan ng mga magulang niya ang mga pantasya niya tungkol sa sirena. Ngunit ang hindi nila alam ay dadalhin pala ito ni Ian hanggang sa kanyang pagtanda. Pero habang lumalaki si Ian ay lagi niyang nire-request sa kanyang mga magulang na pumunta sila sa mga aquarium upang sa gayon ay mas lalo niya lamang makilala ang mga nilalang na pwede nating matagpuan sa karagatan, kung saan malaki man ang pantasya niya sa mga sirena, pero sa pamamagitan nito ay unti-unti na rin siyang napamahal sa iba pang mga nilalang na naninirahan sa ating karagatan, katulad na lamang ng mga dolphins. Napakalapit sa puso ni Ian ng mga dolphins. Gustong gusto niya kapag nakikita niya ang mga ito na nasa dagat at lumalangoy bilang isang grupo. Mabuti na lamang at maswerte si Ian dahil ang kanilang pamilya ay pinagpala sa pera. Kaya naman anumang oras niyang gustuhin pumunta sa dagat upang makakita ng mga hayop na naninirahan dito ay kayang-kaya niyang gawin. Masaya naman ang kanyang mga magulang dahil nakakakita sila ng isang batang may napakalaking pagmamahal sa kapaligiran. Kaya naman sinusuporta nila ang lahat ng mga hilig nito. Pero nang dumako na si Ian sa kanyang unang araw sa high school ay iba't ibang mga tao na ang kanyang nakakasalamuha na nagdulot para paunti-unti ring masira ang kanyang pangarap.
Ian, anong sinasabi mo na gusto mong makakita ng sirena? Hindi totoo yung mga sirena, loko-loko ka. Saad sa kanya ng kaibigan niyang si Francis. Anong hindi totoo? Hindi ka ba nanonood ng mga movie? Totoo sila. Paano nila nalaman na ganun itsura ng mga sirena sa pelikula kung hindi sila totoo, di ba? Pangangatwiran pa ni Ian. Pero tinawanan lamang siya ng kanyang kaibigan at pinagpilitan na nasisiraan na ng ulo si Ian. Kaya naman noong araw na iyon ay malungkot siyang umuwi at kinumpronta niya ang kanyang mga magulang. Oh, ano nangyari sa'yo, nak? Kasi simula pa lang ng high school mo, ganyan na kagad itsura mo. Saad ng nanay niyang si Mary Lee. Eh kasi ma, may nakausap akong kaklase ko. Hindi daw po totoo yung mga sirena. Anong sinasabi nun? Saad ni Ian na puno ng pagtataka. Nagkatinginan naman si Mary Lee at ang asawa niyang si Jonard na kumakain sa hapag noong mapagkakataong iyon. Tumango si Jonard sa kanya na tila ba ay nagsisilbing senyales na ito na ang tamang panahon para sabihin kay Ian ng mga sirena ay walang katotohanan at ito ay kathang isip lamang na ginawa para ikwento sa mga bata. Ngayon ay tumatanda na si Ian at kailangan ng maituwid ito. Ian anak, saad ni Mary Lee habang yumuyuko at tinitignan ang mga mata ng kanyang anak. Naalala mo ba yung mga istorya namin sa'yo tungkol sa sirena? Napatingin naman si Ian sa kanya. Ano pong meron? Tanong ng bata. Alam mo nak, yung mga istoryang yon, gawa lang sila ng mga magagaling na author. Ibig sabihin, wala talagang patunay na totoo yung mga sirena. Maganda lang talagang isipin na merong ganun sa dagat. Pero hindi inaakala ng nanay niya ang isasagot ni Ian. Alam ko naman po ma. Alam ko na magagaling lang po ng mga author yung nagsulat nun. At kathang isip lamang yung mga sirena para po sa inyo. Saad nito sa kanyang ina. Anong ibig mong sabihin na alam mo? Ibig sabihin mula bata ka, alam mong hindi totoo yung mga sirena? Napatingin sa malayo si Ian. Hindi naman po sa alam kong hindi sila totoo. Pero yung mga kinikwento niyo po sa akin, alam kong hindi po yun ganong makatotohanan. Ang sa akin lang po, sadyang napakalawak po ng ating karagatan at malaki po yung posibilidad na totoo nga sila. Ayoko lang pong ialis yun sa isipan ko. Pagpapaliwanag ni Ian sa kanyang nararamdaman. Niyakap naman siya ng kanyang nanay dahil napagtanto nila na hindi pala nasisiraan ng bait si Ian, kundi ay isa lamang itong matalinong bata na hindi nauubusan ng posibilidad sa buhay. Huwag kang mag-alala, Ian, biglang salita ng tatay niyang si Jonard. Kung sakali mang totoo yung mga sirena, dagdag pa nito. Siguradong ikaw yung unang makakadiskubre sa kanila.
Ngiti niya sabay hima sa ulo ni Ian. Nang dahil sa ganitong pagsuporta ng kanyang mga magulang sa kanya, ay gumagaan ang kalooban ng bata. At alam niyang mukha man siyang nasisiraan ng bait, ay gusto niyang patunayan na ang mga sirena ay totoo ngang nabubuhay sa ating karagatan. Tila ba hindi lamang ito isang simpleng pantasya mula sa kanyang pagkabata, kundi ay saklaw na ito ng kanyang malawak na kaisipan. Kaya naman sa kanyang pagtanda ay sinubukan niya ang iba't ibang propesyon para mas lalo niya pang makilala ang mga nilalang sa ating karagatan. Napag-alaman niya na 5% pa lang pala ng ating karagatan ang nadidiskubre ng mga eksperto. Kaya naman hindi mauubos ang mga posibilidad na pwede niyang malaman tungkol sa ating karagatan. Hanggang sa tumuntong na nga siya sa ika-18 anyos niya. At dito ay mas lalo lamang siyang nabaliw na alamin ang sekreto ng karagatan na kung saan ang kanyang naging hobby nga ay ang maging underwater photographer. Kaya talaga namang kung may taong nagmamahal ng labis sa karagatan at sa tubig, siguradong nangunguna sa listahan na iyon ang binatang si Ian. Ngunit sa kanyang pagkabinata ay unti-unti na rin siyang nagkakaroon ng problema dahil sa kanyang pagkabaliw pagdating sa mga nilalang na pwede niyang matagpuan sa karagatan. Umabot kasi sa punto na hindi na siya nagkakaroon pa ng kaibigan na kung saan ay mas gusto niya na lamang na gugulin ang kanyang buhay sa pag-iimbestiga ng karagatan. Sakto din kasi na ang bahay nila ay malapit sa isang dalampasigan, kaya naman ginugugol niya ang marami niyang mga oras sa pagtambay dito at panonood sa mga isda na bumibisita sa kanilang lugar. Wala namang kaso kay Ian kung wala siyang maging kaibigan dahil sa katunayan niyan ay mas gusto niya ang maging malapit sa kalikasan dahil pakiramdam niya ay hindi siya kayang traidorin ng kalikasan kumpara sa mga tao na mahirap pakisamahan. Okay lang naman ito kay Ian pero nag-aalala na ang kanyang mga magulang. Malapit nang mag 20 years old si Ian ngunit wala pa rin itong pinapakilalang kahit na sinong babae na kanyang natitipuhan. Kaya naman isang araw ay kinumpronta na siya ng kanyang tatay. "Anak, kumusta? Galing ka na naman sa dagat, no?" Saad nito kay Ian nang makauwi siya bandang hapon. "Opo pa, may chinek lang po akong mga seashells dun. Napapansin ko po kasi na parang puro plastic na lang yung nakikita ko dun. Ang daming mga kalat sa buhangin. Kaya sinubukan ko maghanap ng mga kabibe tapos inayos ko na lang din yung mga basura doon para naman magmukhang malinis yung paligid." Napakamot naman ng ulo si Jonard sa sinabi ng anak niya dahil inaasahan nito na baka kaya hapon na umuwi ang kanyang anak dahil nakipagbanding pa ito sa kanyang mga kaibigan.
Alam mo nak, yung ganyang edad ko, napakarami kong kaibigan, kung saan-saan kami pumupunta, kung saan-saan kami namamasyal. Ang saya talaga ng panahon na yun ng buhay ko. Kaya para sa akin, subukan mo rin na mag-enjoy. Yung mga isda sa dagat, nandyan lang naman yan. Pero yung edad mo, tatanda ka. At hindi na ganoon magiging masaya yung mundo mo kapag tumanda ka na katulad ko, sige ka. Sinubukan pang daanin ni Jonard sa biro ang pakikipag-usap sa kanyang anak. Pero matalinong bata si Ian at alam niya kung ano ang ibig sabihin ng tatay niya. Papa, hindi naman po lahat ng tao ganon yung gustong gawin sa buhay. Paano po kung yung kasiyahan na hinahanap ko ay nakukuha ko sa karagatan, hindi po sa mga kaibigan? Huwag po kayong mag-alala pa, hindi naman ako mamamatay ng mag-isa. Sadyang mas malaki lang po yung interes ko sa karagatan kaysa sa kahit na sinong tao dito sa mundo. Maliban po sa inyo syempre. Wika ni Ian sabay lapit sa kanyang tatay. Tinapik niya ang balikat ni Jonard at sinigurado ito na ayos lamang ang lahat para sa kanya. Sa paglipas pa nga ng mga taon, patuloy lamang na naging underwater photographer si Ian na kung saan ay nagsilbi na nga niya itong pinagkakakitaan. Kapag nagkakaroon ng event, maging ng kasal sa kanilang lugar, ay siya ang kinukuha upang makuhanan ng larawan, ang pinakamahalagang okasyon ng mga taong iyon. Hanggang sa pagtungtong niya ng kolehiyo ay napagdesisyonan niya na maging isang marine biologist. Hindi naman na ito ikinagulat pa ng kanyang mga magulang at dahil isang matalinong bata si Ian ay sinuportahan nila ang lahat ng mga pangangailangan at gusto nitong gawin sa buhay. Dahil nga nag-aaral siya sa isang medyo malayong unibersidad, ay napagdesisyonan ni Ian na bumukod na muna, na kung saan ay nakahanap nga siya ng kanyang maliit na matitiran sa isang tabing dalampasigan sa kabilang dako ng kanilang bansa. 10 oras ang layo mula sa kanyang lugar na kinalakihan. Malungkot man si Ian dahil nawalay siya sa kanyang mga magulang, pero masaya naman siya dahil ang lokasyon ng kanyang tinitirhan ay malapit pa rin sa lugar na talaga namang tunay niyang minamahal. Ito ay ang dagat at dalampasigan. Sa mga pagkakataong ito ay nasa third year college na si Ian at masaya naman siya sa kanyang mga ginagawa. Nagkakaroon na rin siya ng paunti-unting kaibigan. Hanggang sa isang gabi ay magbabago ng tuluyan ang kanyang kapalaran. Habang kasi nakaupo at nagmumuni-muni si Ian sa isang parte ng dalampasigan at nakatitig sa kawalan, ay may biglang inanod na isang misteryosong bagay sa may dulong bahagi ng dalampasigan.
Noong una ay ikinatakot niya na baka isa itong dolphin dahil kalimitang namamatay ang mga dolphin kapag inaanod sila sa dalampasigan. Kaya naman agad niya itong pinuntahan, pero laking sorpresa niya sa kanyang nakita. Sa wakas, ang pantasya niya ay tuluyan ng nagkatotoo. Nakakita siya ng isang sirena. Hindi niya alam kung nananaginip ba siya o hindi, at hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Meron itong katawan ng isang tao at makaliskis na buntot katulad ng mga malalaking isda. Hindi niya inaasahan na ganito pala talaga ang itsura ng mga sirena sa personal, katulad ng mga sirenang napapanood niya sa pelikula. Hindi niya alam ang kanyang gagawin kaya naman una niyang tinignan ang pulso ng babaeng sirena. Sa kabutihang palad ay meron pa itong pulso pero halatang nanghihina na ito. Kaya naman nagpalingalinga muna siya sa paligid upang tignan kung may mga tao bang nakakita sa sirenang inanod sa dalampasigan. At nang makita niyang wala namang mga tao noong gabing iyon, ay agad niya itong binuhat at dinala sa kanyang bahay, sa tabi ng dalampasigan. Napakalakas ng tibok ng puso ng lalaking si Ian. Hindi niya alam kung ano ang kanyang mararamdaman. Buong buhay niya ay pinangarap niyang makakita ng isang sirena at hindi siya napagod na maniwala na totoo nga ang mga ito. At ngayon nga ay nasa harapan na niya ang isang totoong sirena. Ano ang kanyang dapat gawin? Ano ang tamang aksyon na kailangan niyang ipakita? Dahil hindi alam ang gagawin, ay kumuha na lamang siya ng isang timba ng tubig at binuhos ito sa buntot ng babae sa pag-asang lalakas ito kapag ginawa niya iyon. Ngunit napagtanto niya na ang mga sirena ay kalahating tao. Kaya naman kung totoong sirena nga ang nasa kanyang harapan ay magagawa nitong makahinga kahit na nasa lupa man lang. Tinitigan niyang maigi ang nakahigang sirena sa kanyang sofa at doon ay napagtanto niya na napakaganda nitong babae. Meron itong mahabang pilikmata, namumulang mga pisngi na para bang minake-upan siya ng kung sino. At ang kulay ng buhok nito ay blonde na nakadagdag lamang sa kanyang magandang itsura. Naghintay pa ng ilang mga oras si Ian. Hindi niya alam kung sino ang kanyang unang tatawagan. Sasabihin na ba niya sa kanyang mga magulang na nakakita na siya ng isang totoong sirena? Pero natatakot siya na baka isipin ng mga ito na nasisiraan na siya ng bait. Kaya naman sa huli ay napagdesisyonan niya na hintayin na lamang magising ang sirena at dito ay kakausapin niya ito. Hindi pa rin maipaliwanag ni Ian ang kanyang nararamdaman at halos mapatalon siya sa saya sa buong mga oras na naghihintay siya. 6 na oras ang makalipas ay 6 na oras ding naghihintay si Ian na nakatitig lamang ng maigi sa mukha ng sirena. Nang biglang unti-unting dumilat ang mga mata nito. "Sino ka? Anong ginagawa mo sa akin?" Wika ng sirena sabay tingin sa buntot at dibdib niya. Nakahinga siya ng maluwag nang mapagtanto niya na wala namang ginawang masama sa kanya ang lalaki.
Teka nga lang, nakakaintindi ka ng lingwahe ng tao? Saad ni Ian habang hindi makapaniwala sa kanyang nakikita at naririnig. Napakunot naman ang noo ng sirena. Ha? Oo naman, bakit hindi ako makapagsalita ng lingwahe ng tao? Napatayo si Ian nang marinig niya na nagsasalita ang sirena. Talaga namang nabali nito ang lahat ng kanyang paniniwala tungkol sa ganitong mga nilalang. Ang alam niya lamang kasi ay hindi kayang makaintindi ng lingwahe ng tao ang totoong mga sirena dahil may sarili silang lingwahe sa ilalim ng dagat. Habang nagpapaikot-ikot siya kaiisip ay tinitignan niya ang sirena na mayroong nagugulo ang ekspresyon sa kanyang mukha. At doon ay unti-unti niyang napagtatanto na hindi totoong sirena ang kanyang nasa harapan dahil ang kaliskis sa buntot nito ay unti-unti nang natatanggal. Teka nga, tao ka? Saad ni Ian na nagpatawa sa sirena. Oo naman, tao ako. Ang akala mo totoo akong sirena, no? Natatawang saad ng babae na hindi matago ang kanyang ekspresyon. Ano ka, bata? Naniniwala ka pa rin sa mga sirena? Pang-aasar niya pa kay Ian. Nahihiya naman si Ian at hindi siya makatitig sa babae. Hindi siya makapaniwala na totoong tao pala ang kanyang niligtas sa dalampasigan at hindi isang sirena. Bigla siyang nakonsensya sa kanyang ginawa dahil natatakot siya na baka isipin ng babae na pinagsamantalahan niya ito. To make things clear ha, wala akong ginawa sa'yo. Ang buong akala ko talaga sirena ka kaya hinintay kitang magising. Tinitigan lang kita sa buong oras na tulog ka. Ang akala ko kasi. Natatawa naman ang babae sa kanyang sinabi at nakiusap ito kay Ian na kung pwedeng lumabas muna upang makapagpalit siya ng kasuotan. Binigyan siya ni Ian ng kanyang mga damit at matapos ang ilang minuto ay tuluyan na ngang naalis ng babae ang kanyang costume mula sa kanyang buntot hanggang sa kanyang makeup. Pumasok na muli ang lalaking si Ian at muli ay nanghingi siya ng kapatawaran sa kanyang pagkakamali. Ano ka ba? Ba't nagsasorry ka? Ako nga dapat ang magpasalamat sa'yo. Niligtas mo ako sa nangyari sa akin. Kung hindi mo ako nakita, siguradong patay na ako ngayon. Saad ng babae habang nakatingin sa sahig. At dito ay kinuwento niya kung ano ang totoong nangyari sa kanya. Nagpakilala siya bilang si Jaisel, may 21 taong gulang, na kung saan ay isa siyang advocate for ocean health. Bata pa lamang siya ay mahilig na rin siya sa karagatan, na kung saan ay ginagawa niyang lahat para protektahan ang mga buhay ilang na pwedeng matagpuan rito. Hanggang sa pinasok niya nga ang mundo ng pagiging isang professional mermaid, na kung saan ay ginagawa niya ito para makakalap ng pondo na gagamitin naman para sa pagpapaunlad pa ng kalidad ng buhay ng mga buhay ilang sa karagatan.
Kinuwento niya na 3 taon niya na itong ginagawa at masayang masaya siya sa tuwing mini-make-upan at nagko-costume siya bilang isang sirena. Pero isang araw, habang ginagawa niya ang kanyang trabaho, ay nagkaroon ng isang hindi inaasahang bagyo na kung saan ay hindi nga siya nagawa pang maiangat sa tubig ng kanyang buong team. At noong mga pagkakataon na iyon ay nakasuot siya ng mermaid costume para aliwin sana ang mga turista sa kanilang lugar. Ang buong akala ng kanyang team ay patay na siya dahil hindi na nga nila ito muling nakita pa matapos ang malaking alon na humampas sa kanilang bangka. Pero sa kabutihang palad ay nakakapit si Jaisel sa isang dolphin na kung saan ay dinala siya nito sa isang dalampasigan. Nang marinig ito ni Ian ay hindi siya makapaniwala. Sigurado ka bang dinala ka ng dolphin dito? Parang sa pelikula ko lang yung nakikita. Ngumiti naman sa kanya si Jaisel. Naniniwala ka nga sa mga sirena. Sa dolphin pa kaya na may mabuting loob? Oo, dinala ako ng mga dolphin dito. Naaalala ko na sila yung nakapitan ko para hindi ako matangay ng mataas na alon. Patuloy niya pang pagpapaliwanag. Nagniningning ang mga mata ni Ian habang pinapakinggan niya ang kwento ni Jaisel. At sa pagpapatuloy pa ng kanilang pag-uusap ay doon nila natutuklasan na napakarami palang mga bagay ang kanilang pagkakapareha. Gusto nila pareha na protektahan ang ating kalikasan, lalong-lalo na ang mga buhay ilang na naninirahan sa karagatan. Kinuwento rin ni Ian na isa siyang underwater photographer at nag-aaral bilang isang marine biologist. Matapos ang gabing iyon ay nagbigay suhestyon si Ian na doon na lang muna matulog si Jaisel habang siya ay nagpapahinga sa naranasan niyang trahedya na talaga namang muntik nang kumitil sa kanya. Masaya naman itong tinanggap ni Jaisel at kinabukasan ng umaga ay tinawagan na rin nila ang team nito upang ipagbigay alam na okay at nasa maayos na kalagayan ang dalaga. Simula ng insidenteng iyon ay naging matalik silang magkaibigan na kung saan ay madalas na nga silang nagkikita sa dalampasigan habang nagsilbi namang photographer si Ian sa tuwing nagkakaroon ng event sa Jaisel. Kasabay niya itong lumulusong sa tubig habang nakasuot ng pangsirenang costume. Hindi nga rin nagtagal, 2 taon ang makalipas ay nakagraduate na si Ian bilang isang marine biologist na kung saan ay full-time niya nang matututukan ang lugar na pinakamamahal niya, ang karagatan. Samantala ay nagpatuloy lang naman si Jaisel sa kanyang mga gig at pagtatrabaho bilang isang professional mermaid. Hindi man inaasahan ng dalawa ang naging pagkikita nila pero naging matibay naman ang kanilang relasyon hanggang sa naging napakalapit nga nilang magkaibigan. Hindi man napatunayan ng lalaking si Ian na totoo ang mga sirena, Pero dumating naman sa buhay niya ang isang sirena na talaga namang bumago sa takbo ng kapalaran niya. Dahil noong una ay nakala niya na hindi siya mahuhulog sa kung sino man maliban sa karagatan, ay talaga namang nagkakamali siya. Dahil sa dami nilang pagkakapareha ni Jaisel, ay tuluyang nahulog ang loob niya sa dalaga, na hindi nga rin nagtagal ay naging magkasintahan din sila kalaunan na mayroong iisang kagustuhan sa buhay at ito ay ang mahalin ang karagatan. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like at pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang istorya sa susunod pang mga araw.